Yung mga flood control visits po ninyo, no? Nakarami ho kayo and susubaybayan po namin yan. In fact, may mga ilang lugar medyo nagalit nga kayo, kagalit-galit naman po talaga. May natuklasan po ba kayo na maayos na flood control? Meron naman o wala?
Meron po.
Meron. Can you, can you tell us ano yung mga lugar na puntahan mo na problemado at ano yung lugar na puntahan mo na maayos naman, no?
Meron po.
Without prejudice to your continuing investigation?
Opo. Unang-una po, no, yung unang ah, nakita ko mismo personally ay yung binisita po mismo ng ating Pangulo sa Claveria sa Cagayan Valley. Alam niyo po, ito po ay ah, five hundred million pesos na proyekto. Ito po ay hindi lamang flood control, kung hindi ito po ay joint project with the National Irrigation Administration sa pamumuno po ni Admin Eddie Guillen. Alam niyo po, nung nakita ko po ito, I could not help myself but inform the President that the President has to see it himself. Kasi po talaga, hindi lang po siya na pagkakita mo pa lang, alam mong epektibo siya. Pero yun pong mismong mga tao doon, yung mga magsasaka lalo na, nung natapos po ito last year, no, itong proyektong to, dahil simula po ito noong twenty twenty-three, natapos po ng twenty twenty-four, no, ah, tinanong ko po yung mga magsasaka doon. At ang sabi po nila, bago po dumating itong proyektong ito, no, it is really a, it is a series of, of water impounding projects, no, mga dam po, no, may malaking dam, may dalawang maliit, tatlo po sila, no, ah, upstream papuntang downstream. Bago daw po magawa itong tatlong proyektong ito, sabi po ng mga magsasaka doon, madalas po nasisira po ang kanilang, ah, ang kanilang taniman ng palay sa Cagayan. Pero nung pong nagawa ito, talaga pong nape-preserve na po yung kanilang pag-aani at nabibigyan pa sila ng year-round irrigation. So this is a perfect example of a flood control that really worked. And I asked our team po, paano nagawa ito? Paano nagawa ito? Kasi napakaganda po nito. No? Ang sabi po nila, unang-una po, ito ay naplano ng tama. Naplano po ito jointly with N I A and D P W H. Kinonsulta po ang, ah, ang, ah, local, ah, stakeholders, pati po ang, ah, ah, local, provincial at regional development council. At ito po ay na-implement on budget and on time. Ito po ay natapos ng within fourteen months lang po, ah, Mister Chairman. At, ah, five hundred million lang po, pero napakalaki po ng tulong na ginawa nito sa ating mga magsasaka, ah, sa, sa Cagayan Valley. Kaya isa po itong example. Ang isa po pong example, yung pong binisita ni Pangulo din mismo sa Marikina. No, yung pong flood projects na foreign assisted naman po yon, no? At flagship projects. Kaya po ang nakita po nating recipe for success, unang-una, pinlano ng mabuti, kinonsulta ang lokal at ang probinsya at ang region, at minonitor po ng tama at in-implement po ng tama.
At may pangatlo, walang nakialam na politiko.
Yun po, hindi ko po alam kung merong nakialam o wala. Pero regardless po kung may nakialam na mayor, governor, congressman, ito po talaga napakaganda po na naging resulta.
Maayos.